Brigada in the heart of changing lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News FM.
Broadcasting from the nation's seat of power and the vibrant capital of the Philippines, Metro Manila. Manila. Our home, our treasure, and our pride. Join the Brigada Nation Building Initiative to create sustainable jobs by attracting more travelers to discover the delightful Philippines. Be the heart of the delightful Philippines. Isang bayan, isang tahanan. Sabay-sabay nating palakasin ang tulong, trabaho at turismo. Brigada in the heart of changing lives. This is 105.1 Brigada News FM. Brigada News FM. Manila, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the new Filipino time, alas 12 na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Brigada News Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Brigada Balita Nationwide.
Kabrigada, iba't ibang grupo hindi raw pasisindak sa bantang kaso ng mga Discaya.
Ghost hunting sa mga ghost flood control projects kabilang sa Bulacan, kasado na sa susunod na linggo.
Ang Malacanang naman kinontra ang paghuhugas kamay ng Discaya sa palyadong Philippine Film Heritage sa building.
Higit pisong aumento sa diesel na mumuro na sa susunod na linggo. Gasolina at gaas may halos pisong price hike din na aasahan.
Samantala, 2025 bar exams handang-handa na bukas. Mga kalsadang ipasasara malapit sa mga testing centers, aalamin.
At Bagyong Lannie mabilis ding nakalabas sa PAR matapos mag-develop bilang tropical depression.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News FM Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ng Sabado, Kabrigada, September 6, 2025. Kami po ang inyong mga tagapagbalita, Brigada Angel De Vera.
At Brigada Abner Francisco.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Sa detalye ng ating mga balita, mga kabrigada, napawaw na lang ang grupong Bayan Muna sa plano ng mga Discaya na kasuhan ang mga nagpoprotesta sa kanilang compound nitong araw ng Huwebes. Kung maalala kasi, pinagbabato ng putik at nagvandal ang ilang mga rallyista sa St. Gerard Construction sa Pasig City. Sabi pa ni dating Bayan Muna Representative Carlos Zarate, mas matindi pa raw ang korupsyong ginawa ng mga Discaya kumpara sa ginawa nilang pag-express ng saloobin. Ayon pa sa dating mambabatas, good luck na lamang daw sa kaso. Dagdag pa ni Zarate, kung mabilis na gumawa ng kaso laban sa kanila, dapat daw ay mabilis din sila sa paggawa ng tama. Idiniin niyang hindi maaring gawing krimen ang pagpuprotesta. Anya, mainam na mag-ingat ang mga Discaya sa pagsambulat ng galit ng mga mamamayan dahil hindi raw matatapos ang laban nila sa courtroom.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin na balita, mga kabrigada, nakatakdang magsagawa ng ghost hunting field trip ang grupong Youth Against Kurakot o YAK sa susunod na linggo. Ito ay bilang bahagi ng kanilang kampanya laban sa mga umano'y ghost at substandard flood control projects sa bansa. Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay YAK Youth Lead Convener Kila Kalika Meneses, iginiit nitong una nilang bibisitahin ang mga proyekto sa Bulacan bago tumungo sa Metro Manila at iba pang mga lugar. Katuwang nila rito ang mga civil society organizations, estudyante at mga professionals gaya ng mga engineers at mga architects. Layunin umano ng field trip na ipakita sa publiko ang mga irregularidad sa paggamit ng pondo ng bayan at mapanagot ang mga nasa likod ng mga anomalyang proyekto. Giit ng grupo, hindi sila titigil hanggang walang mapanagot sa mga katiwalian.
Dami po tayo activities na naka-plan next week.
Rapido. Brigada Balita.
Isa na rin po doon yung ghost hunting field trip kung saan pupuntahan po natin yung iba't ibang ghost projects and substandard na mga proyekto mula sa flood control projects. Unahin po natin ang Bulacan patungo sa Metro Manila at iba't ibang panig na rin po ng bansa.
Brigada Balita Nationwide.
Yan ang tinig. Yan ang tinig ni YAC Lead Convener Kayla Kalisa Meneses.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ang Malacanang iginiit na hawak ng Discaya Camp ang buong kontrata sa Film Heritage Building Project. Balita yan mga kabrigada, hatid ni Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanindigan ng palasyo na hawak ng Great Pacific Builders and General Contractor Incorporated na pagmamay-ari ng Discaya ang full contract para sa construction ng FDCP Film Heritage Building sa Intramuros, Maynila. Ito'y matapos sabihin ng abogado ng Discaya na si Attorney Cornelio Samaniego na Phase 1 lang ng proyekto ang sakop nila. Ayon naman kay Palace Press Officer Claire Castro, ang kontrata ay opisyal na nilagdaan noong January 2, 2025 sa halagang 107.98 million. May project duration na 240 calendar days at may original expiry date na September 4, 2025. Duly notarized din anya ang kontrata at isinagawa sa pagitan ng kontraktor at DPWH District Engineering Office sa pamamagitan ni OIC Manny Bulusan. Giit ng palasyo, mali ang pahayag ng Discaya Camp na Phase 1 lamang ang kanilang saklaw o nakumpleto nila ang proyekto noon pang December 2024. Imposible anya ito dahil nagsimula lamang ang kontrata ngayong January 2025. Dagdag pa rito, ibang work package daw ang tinutukoy ng Discaya Camp at hindi ito ang kasalukuyang project na ipinatutupad sa Intramuros. Una nang nagpahayag ng pagkadismaya si First Lady Liza Araneta Marcos sa hindi natapos na Film Heritage Building. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Ito namang Bureau of Customs, mga kabrigada, tiniyak ang pagbabantay sa mga luxury vehicles sa Discaya Compound. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Fully covered at secured umano ang mga binabantayang sasakyan ng pamilya Discaya. Ito ang sinabi ni Bureau of Customs o BOC Commissioner Ariel Nepomuceno matapos makumpleto ang 28 na luxury vehicles ni Sara at Curlee Discaya. Sa isang panayam, sinabi ni Nepomuceno na wala silang secured warehouse para sa mga sasakyan. Bagaman nasa kustodiya na kasi ng ahensya ang mga mamahaling sasakyan, nasa compound pa rin ito ng mga Discaya.
Kaugnay niyan, idiniin ni Nepomuceno na tiyak ang pagbabantay ng BOC sa nasabing mga vehicles. Hindi rin daw dapat mag-alala na magkakabulungan sa loob ng Discaya compound. Hindi umano ito mangyayari. In the heart of changing lives, ako si Brigada Sheila Matibag ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Navotas Congressman Toby Tiangco pinabulaanan ang paratang na budget insertions. Pagsisingit ng pondo sa 2025, hindi raw niya pinakikialaman. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Mariing pinabulaanan ni Navotas City Representative Toby Tiangco ang akusasyon ni Ako Bicol Party List Representative Alfredo Garbin Jr. na mayroon siyang 529 million pesos na insertions sa 2025 national budget para sa flood control project. Ayon kay Tiangco, hindi siya makakagawa ng insertions sa budget dahil hindi naman siya miyembro ng Bicameral Conference Committee. Kaya ang maaari lang niyang gawin ay mag-request at BICAM ang bahalang magdesisyon. Ipinaliwanag nito na makatwiran ng pagpapatupad ng flood control project sa Navotas dahil ito ay below sea level at delikadong bahain. Hindi naman umano lihim dahil lagi niyang ipinahahayag sa publiko na hihingi siya ng pondo sa national government para sa flood control projects na magbibigay ng proteksyon sa mga kababayan niya sa Navotas. Paglilinaw ng kongresista, ang paggawa ng program of works at bidding ng projects ay hindi saklaw ng kanyang tanggapan at kailanman ay hindi niya pinakaalaman. Bunsod nito, nananawagan si Tiangco kay Congressman Garbin na huwag ilihis ang issue mula sa mahigit 13.8 billion pesos na isiningit di umano ni Ako Bicol Party List Representative Elizaldy Co sa 2025 national budget, kung saan ang mahigit 2.2 billion pesos ay para sa BHW Party List. Hamon pa ni Tiangco kay Garbin, pangalanan kung wala ni isa sa top 15 contractors na binanggit ni Pangulong Bongbong Marcos ang nakagawa na sa kanilang lugar. In the heart of changing lives, ako si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si Senador Win Gatchalian, mga kabrigada, may paalala sa mga ahensyang sasabak sa nalalapit na budget deliberation. Mula sa Senado, Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinayuhan ni Senate Committee on Finance Chairperson Senator Win Gatchalian ang bawat ahensya na siyang dadaan sa kanilang budget deliberation na maghanda na ngayon pa lang. Ayon kay Gatchalian, mainam na bago sila sumalang ay i-review na nilang ng maigi ang kanilang budget, lalo na ang mga ahensya na may mga binili o di kaya mga kinonstruct. Dagdag pa niya, dapat ding idetalye ng mga ito ang kanilang mga lump sum items na nakapasok sa kanilang proposed budget upang hindi mabutasan.
Maaalala sa inilabas na budget briefing schedule ng komite ay makikitang sasalang na nga sa Martes ang Department of Budget and Management sa budget deliberation kung saan kasama nga nila dito ang local government units tulad ng Metro Manila Development Authority. Samantala sa Miyerkules naman sasabak ang Office of the President at maging ang Commission on Elections. In the heart of changing lives, ako si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, ilang kalsada naman sa Maynila isasara ho para sa bar exam sa 2025. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nag-abiso ang pamahalaang lungsod ng Maynila ukol sa pansamantalang pagsasara ng ilang mga kalsada kaugnay ng 2025 bar examinations. Gaganapin ito sa September 7, 10 at 14 mula alas 2 ng madaling araw hanggang alas 7 ng gabi. Sa San Beda University area, isasara mga sumusunod: Mendiola Street mula Peach Arch hanggang Concepcion Aguila Street, Concepcion Aguila Street mula Mendiola hanggang Jose Laurel Street. Limitado rin ang access para sa mga residente sa Legarda Street eastbound mula sa San Rafael Street hanggang Mendiola, kung saan nakalaan ito para sa drop-off at pick-up ng mga bar stakeholders. Habang sa University of Santo Tomas naman ay apektado rin ang mga kalsada sa Dapitan Street at Extremadura Street na isasara mula alas 2 na madaling araw hanggang alas 7 ng gabi. Sa España Boulevard, westbound lanes naman mula alas 2 hanggang alas 8 ng umaga at alas 3 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi. Partikular sa bahagi ng Lacson Avenue hanggang Padre Noval Street. Pinapayuhan munang dumaan sa Lacson Avenue at Laong Laan Avenue ang mga motoristang apektado ng road closure sa UST area. Paalala ng lokal na pamahalaan sa publiko na magplano ng biyahe at iwasan ang mga nabanggit na lugar upang makaiwas sa abala. In the heart of changing lives, ako si Brigada Katrina Honson ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang balita mga kabrigada, nadagdagan pa ang inaasahang aumento sa presyo ng lahat ng mga produktong petrolyo. Sa pagtataya ng oil industry sources mga kabrigada, inaasahang tataas ng 120 hanggang 140 ang kada litro ng diesel. Sa gasolina naman mga kabrigada, mayroong posibleng aumento mula 80 centavos hanggang piso habang 60 centavos naman hanggang 80 centavos ang price hike estimate sa kada litro ng kerosene. Isa pa rin sa tinitingnang dahilan ay ang epekto ng Russia-Ukraine conflict, pati na rin ang sanksyon sa langis mula sa Iran. Ito na ang ikaapat na linggo magkasunod na oil price hike sa gasolina habang ikatlong linggo sa diesel at kerosene. Araw ng Lunes, i-anunsyo ang oil price adjustment at magiging epektibo sa araw ng Martes.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nagulat ang grupong Piston sa pamahalaan matapos matuklasang wala pa rin inilaang budget para sa fuel subsidy sa panukalang 2026 national budget.
Sa panayam ng Brigada News FM Manila kay Piston National President Mody Floranda, iginiit nitong patunay lamang na ang pamahalaan ay walang malasakit sa transport sector.
Ito ay pagpapakita na wala talagang plano ang gobyerno at ang DOTR na tulungan ang ating mga driver at mga operator na kung saan ay patuloy na lugmok yung kalagayan, yung kahirapan.
Binigyan din pa ni Floranda na tila mas pinapaboran pa ng pamahalaan ang malalaking negosyante kaysa sa mga nasa transport sector. Kaya anya hindi malabo na posible ring mauwi sa back to zero ang lahat ng napagkasunduang reforma sa ilalim ng Public Transport Modernization Program dahilan sa pagtatalaga ng bagong DOTR Acting Secretary Giovanni Lopez na dating bahagi raw ng Administrasyong Duterte. Ganun pa man, bukas pa rin ang grupo sa pakikipagdialogo.
Tayo naman po ay hindi tayo nagsasara na makipagtalastasan sa anumang ahensya o sino man sekretary ang upo sa DOTR. Tayo naman ay laging bukas para konkreto natin mailatag yung kalagayan ng sektor ng ating transportasyon at makapaglatag tayo ng ating transport agenda sa kanila.
Ang tinig mga kabrigada ni Piston National President Mody Floranda.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, nagpakawala ng tubig ang tatlong dam sa Luzon ngayong araw. Ito ay bilang pag-iingat sa posibleng pag-apaw o pagbaha sa mga mababang lugar lalo na't may bagyo. Kabilang sa mga dam na nagpakawala ng tubig ay ang Ambuklao, Binga Dam sa Benguet at ang Magat Dam sa Isabela at sa Ifugao. Ayon sa datos sa PAGASA mga kabrigada, nasa critical level na ang tubig sa mga reservoir kaya kailangan buksan ang mga gate para pagkaiwas sa pag-apaw. Tatlong gate ang binuksan sa Ambuklao Dam habang apat naman ang sa Binga Dam. Sa Magat Dam naman mga kabrigada, tatlong gate rin ang nakaangat kung saan lumagpas sa spilling level ang tubig. Inaasahan naman ang pag-ulan dahil sa bagyong Lannie sa Cagayan Valley ngayong Sabado kahit na nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility kaninang umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Kabrigada, mabilis pong nakalabas ng Philippine Area of Responsibility ang bagyong Lannie. Nakabubuo lang bilang tropical depression kaninang madaling araw. Ayon pa sa PAGASA, kaninang alas 8 ng umaga ay umigsit na ito sa PAR. Mga kabrigada, huling namataan sa layong 400 kilometers kanluran ng Sinait, Ilocos Sur. Bahagyang lumakas ang hangin, taglay po ng 55 kilometro kada oras at bugsong papalo ng hanggang 70 kilometro kada oras. Inaasahang lalakas pa ito ngayong gabi or bukas ng umaga at aakyat sa tropical storm category.
Sa ngayon, wala namang itinaas na tropical cyclone wind signals, pero patuloy pa rin po itong nagpapalakas sa hanging habagat na makakaapekto naman sa bahagi ng Ilocos Region, Cagayan at Isabela.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali.
Mga trending na balita ang kinalap ng Brigada News FM Philippines. Katuwang ang Maxan Capsule at Mom's Love ES1 Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel De Vera
at Brigada Abner Francisco.
Maraming salamat sa inyong pakikinig. Happy weekend mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. 16 years nang kasama mo.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of